Hanggang ngayon nga ay pinag-uusapan pa din sa social media ang hiwalayang Sarah Lahbati at Richard Gutierrez. Matapos niyang pumutok ang balitang hiwalay na ang dalawa, kasunod nito na di umano'y itinakas daw ni Sarah Lahbati ang dalawa nilang anak ni Richard Gutierrez. Sa ngayon nga daw ay kasalukuyang namamalagi si Sarah sa bahay ng kanyang mga magulang sa ibang bansa kasama ang mga anak niya. Tingin naman ng ilang netizens na isa siguro sa mga rason kung bakit napagpasyahang hiwalayan na ni Sarah si Richard dahil na din daw siguro sa kahigpitan ng aktor. Matatandaan nga na napabalita noon na ayaw na ni Richard Gutierrez na pumasok muli sa showbiz si Sarah dahil nais nitong siya na daw mismo ang magtaguyod sa kanilang binuong pamilya. At isa pa daw siguro sa rason kung bakit ginawa iyon ni Sarah dahil na daw siguro sa pakikialam ng biyenan nitong si Annabelle Rama. Alam naman daw siguro ng lahat na kung gaano katabil ang dila ni Annabelle, baka daw hindi na kinaya ni Sarah ang pamamahiya nito sa kanya. Samantala, matapos nga daw na makarating sa ama ni Richard Gutierrez na si EDDIE Gutierrez ang balitang di umano'y hiwalay na ang dalawa at itinakas ni Sarah ang mga apo niya, tila hindi nga daw kinaya ni Eddie at nakaramdam daw ito ng pananikip ng dibdib dahilan para daw isugod ito sa ospital. Galit na galit nga umano si Annabelle Rama ngayon kay Sarah dahil maging ang asawa niya ay nagdudusa din sa kagagawan nito. Tingin naman ng ilang netizens na tama lang umano ang ginawa ni Sarah kung talagang sakal na sakal na ito sa trato ng pamilya Gutierrez.